Tayo. Ba't ako nandito? Pasko na, wala pa akong pera. Buti pa sila may mga gandang suot, mga kasuotan. Ako ay hindi. Kawawa naman ako. Naglilibot-libot na lang ako at maghihingi ako ng pera sa gilid-gilid. <clears throat> Kawawa talaga ako. Kailangan ko maging malakas at porsigido manghingi. Pwede po ba makahingi ng pera? Lang guys. Pwede po ba makahingi ng pera? Bilis na po. Ganyan lang to. Kasi po, kawawa po talaga ako. Ah, sige, sige. Bibigyan na kita. Wait lang ah. Ah, bibigyan daw ako pera, gagi. Wait lang guys ah. Bibigyan ako pera. Oh. Salamat po. Yes guys, binigyan tayo ng 50, pangkain daw natin. <clears throat> At saan tayo pupunta? Guys, kailangan ko ata magtrabaho. Kailangan ko magtrabaho guys. Saan ako magtatrabaho? Mail in packages. Parang gusto ko dito pero walang tao. Wala naman akong cellphone pambili. Bili ako di keypad. Wag na. Wag na tayo bumili. Kumain na lang tayo sa restaurant. Nito. Bumili pa ako, putek. Dapat di na ako bumili. Kasi sobrang mahal. 20 pesos. 30 na lang pera natin guys. Kailangan natin to ipunin para meron pa tayong pangkain. Kailangan talaga natin ng pera guys. Kasi guys, wawa naman ako. Okay. At tapos na tayo kumain. Iwan na lang natin dyan. Gusto ko na talaga maging mayaman. Dapat yung gusto ko yung meron akong sobrang laking mansyon.
Kailangan ko muna pumasok sa ibang mga bahay para makatulog ako. Dalhin ko na lang yung aking bisikleta para mag-bike. Ibihisan ko aking pagtakbo dahil sobrang bagal nito. Oh, papagod ako. Eh, kaso wala akong tulugan. Gagawin ko na lang, pupunta ako sa bahay. Dito guys. Huwag na pala guys. Baka maban pa ako. Nako guys. Katrabaho muna ako sa grocery. Ito guys, meron siyang ano, register. Okay po. Bali 20 mil. <laughs> Hindi, joke. I give you this. Because okay na po. Tinanggap kaagad ako na mabilis. Ayun po yung may-ari. Oh. Where's my change? Oh, may tip daw. Thanks. Thank you. See you. Yan guys, nakapag ano na tayo, pwede na tayo bumili ng kahit ano. Ayan naman guys. Meron pang isa. Here. Thank you. Thank you guys. Meron na tayong 200. 200 guys. Meron na tayong 200. Naku po. Napaka tayo'y magtagal dito. Alam niyo kung bakit? Kasi ang daming mga bilihin. Marami na kasi ngayong mga ano. Magpapasko na kasi. Magno-Noche Buena na. Madaming bumibili na dito sa grocery. Sabi nila mag-ayos daw ako ng damit kasi mahirap lang daw ako. Tsaka pagbutihin daw na namin na ako ng trabaho, pagbutihin ko daw. Ay nako guys.
100 subscriber na tayo sa YouTube channel ko, guys. Pag ngayon, napa 200 talaga, as in. Bibigyan ko kayo ng tig 80 Robux araw-araw. <laughs> Ay, joke lang. Kada 100, mayroon kayong 80 Robux. Ilang 80 Robux yun, par? Pag nakukulangan kayo, di 100 na tigwa 100. Pero pipili na lang ako. Kunyari, magsabi kayo na maganda sa comments. Kunyari, ang galing naman mag-record ni Kuya Lorwin. O, ganun. Mr. Kuya Lorwin, ganun. Okay na yun. Bibigyan ko na kayo. Pag napangitan ako, 80. I-rate ko, pare. Pwede 70, tapos 50, ganun. 50, 70, tsaka 90 na kagad. Tapos 110 Robux. Hanggang dun na para makabili kayo ng mga game passes sa Blox Fruit. Kasi guys, second sea na ako sa Blox Fruit. Yan. So guys, ika-cut ko na lang to. Alam nyo kung bakit. Ililipas natin to ng 1 year. Sige guys. 3, 2, 1, 0. Oh. Oh, nandito na tayo man. Sobrang yaman ko na guys. Hello. Oh. Pwede ako papasok? Can I order? Ay, mali. Can I order one piece fries and hamburger? Ay, ba't ako dinadala dito, pare? Dito, ay, mga Tagalog pala. Lintik na ano to. <laughs> Ah, mga Tagalog pala. Aka na po, give me. I sit this. Dito pala. Ah. <laughs> Bagal naman. Oh, thanks. Thanks. Wala yung bayad, nakalimutan ko.
Bayad man. Okay na. Ah, ang sarap talaga. Naka-Jollibee na ako. Oh. Jollibee na ako, guys. Tapos ito pa, may french fries. Tapos may soft drinks pa. Oh. May nakapagbayad na ako ah. Sabihin nyo hindi. Laki pong Jollibee to. Pakasarap. Bye bye. See ya. Alis na ako. Uy, wait lang. Nagkamali. Guys, so ipapakita ko sa inyo, guys. Ngayon na mayaman na tayo. Ito ang dilim ng bahay ko. Ito guys, pakita ko na sa inyo ang aking gawang bahay. Mayaman na kasi tayo eh. Baka nagtataka kayo, ba't ang dami niyong Robux? Katulad nung ano, sabi niyo sa akin, ang dami niyo pong Robux, pahingi nga po. Bibigyan ko naman kayo. I-search, i-comment nyo lang yung pangalan nyo. Ba't di ka kasi kayo nagko-comment? Ito guys, oh. Ito, may Christmas tree na dyan. Ay, Christmas tree nasa ganyan, oh. Bang, diba? Ang galing natin, guys. May mga candy-candy pa yan, oh. Diba, poor to rich. Kasi, i-ano ko yan. I-edit ko yan, guys. Alam niyo kung saan ako nag-edit cut? Sa CapCut par. Sa <laughs> CapCut. CapCut po ako nag-e-edit. Kasi wala pa akong computer para mag-edit sa, kunyari sa mga pixels, katulad ng mga may drawing-drawing, yung pang anime ni one animation, ganon. Wala talaga akong ganon as in. Yung nagdo-drawing, ginagawang realistic yung laro, yung background sounds, tinatanggal. Wala ako nun sa CapCut. Kaya, pasensya na guys kung maingay ako. Hinaan nyo na lang volume nyo, tapos makinig na lang kayo. Tagalog po kami dito. Pwede din ila. Pilipinong Pilipino talaga, boy.
Oh, eh, wait lang guys. Ngayon na mayaman na tayo. Is, gusto ko maging presidente. <laughs> De, joke. Joke lang guys, di naman kayo mabiro. Yung pinagbago dito may hagdan na eh, di ba guys? Ay no, up. Tik na hagdan to. Tapos ano, oh, di ba? Ito yung pinagbago dito sa police. Hindi ko alam kung magbabago pa to, hindi na eh. Kasi okay na na rin naman. Dito yung ano tawag doon, yung mga nakaupo yung police, tapos yung mga kriminal, ni-interview kung ano nangyari, ganon. <clears throat> Dito naman, oh. To, ano to dati? Ay, ito na yung mga kunyari, nasa crime scene. Yung hawak ng ganito, paper. Tapos gaganon siya. Alam niyo na yun, guys. Tapos, guys, gusto ko mamigay ng pera. Oh, gusto nyo pera? Mayaman na kasi tayo. Hindi ko alam kung kailan ako gagawa ng sarili kong kanta eh. Ayun o, bag. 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 Grabe ba? Pati dito sa labas eh. Nag-aano ng Jollibee. Tara guys. Entrance rin pala dito. Wala akong alam. Grabe na sila guys. Mamimigay na ako ng pera ka, hindi na katulad dati. Tara, mamigay tayo pera. So, pera te. Eh, gusto mo? Bigyan kita. Ikaw rin. So, pera. Bigyan kita. Ah. Ah, bog. <laughs> Pinagkakalat yung pera eh. Bog. Bog. Gusto mo rin, te? Kalat tayo. <laughs> Kalat tayo ng pera. Kalat kayo ng pera. <laughs> Joke lang.
Ang kalat kayo naman. Ang love trip rin dito eh, no? So guys, dito nagtatapos yung video. Bye-bye! Sana nagustuhan nyo. Subscribe.